Kapal na mukha oh. Dito yan sa kabila eh. Tumayo, lumipat dyan oh. May balak palang uy. Hi guys, magandang hapon guys. Ayan. Nakalimutan ko palang kumuha ng video. So ngayon, ito na nga. Uh, kukuha na talaga ako ng ano. Nakalimutan ko kasi kumuha ng video eh. <clears throat> Excuse me. So ayan po. Uh, sabihin ko lang po sana sa lahat po ng nag ano po sa akin, sa lahat po na nag-follow, wag naman po kayo mag-unfollow kasi ako naka ano lang po, uh, six days na hindi ako pwede makapag-follow kasi nagkaroon ako ng kasalanan kay Meta, kaya binigyan niya ako ng ng ilang araw na hindi ako makapag-follow back or makipag-engage to engage. Kaya sana naman po, wag naman po kayo mag-unfollow kasi ako naman po, legit naman po ako. Kaya please po, kasi na, kahit hindi ko na, kahit hindi ko alam kung sino yung mga ano nakikita po doon, kung ilan na yung mga nag-unfollow. So ang ano ko lang, dapat sana kung hindi kayo kung hindi kayo ready na makipag-engage or kung hindi kayo ready na mag-follow, na magpa-follow kayo tapos mag-unfollow, wag na lang, wag na lang kayo mag-follow. Kasi kung gusto nyo, ang hindi, lahat naman po tayo babalikan. Kasi ako legit naman po talaga. So bali, so ayun nga. Sana wag na lang kayo nakipag-engage or nag-follow para hindi umaano yung dashboard ko. Kasi nga, nung time na first time nung araw na yun na hindi ako pwede makipag-engage to engage, lahat yun green at saka maganda yung dashboard ko. Tapos nung yung iba na nag-follow, siguro nag-unfollow, kaya bumaba, pumangit na yung dashboard ko. So kung hindi ka, kung hindi mo kaya mag-antay na i-follow back ka, huwag ka na lang makipag-engage or huwag ka na lang makipag-follow to follow. Kasi yung iba naman na kaanuhan mo, eh yun naman din ang mag masisira yung dashboard. Kaya wag na lang. Yun lang po. Maraming salamat.